Magka-college ba o hindi? Nako, may mga yumayaman naman eh, kahit di naman nakakapagtapos. Bakit naman ako mag-aaral pa? Iyan ang pag-uusapan natin sa episode na ito.
Sa ating kagalang-galang na punong guro, sa ating mga mag-aaral, at sa lahat ng andidito sa araw na ito, magandang araw sa ating lahat. Ngayong araw na ito ay ibabahagi ko sa inyo ang kahalagahan ng edukasyon sa ating buhay. Gaano nga ba kahalaga ang edukasyon sa atin? Ang edukasyon ay isang pinakamahalagang bahagi ng ating buhay. Ito ay nagbibigay kaalaman at kasanayan para magkaroon ng magandang kinabukasan. Ang edukasyon ay isa sa pinakamahalagang yaman na hindi kailanmay maaagaw sa atin. Ito ay isang mahalagang salik sa paghubog ng ating kaalaman at sa kasanayan na kinakailangan natin sa araw-araw. Sa pamamagitan nito, tayo ay nagkakaroon ng mas maliwanag na hinaharap. Ang tunay na halaga ng edukasyon ay nakikita sa kung paano nito hinuhubog ang ating pag-iisip, pinauunlad ang ating mga kakayahan, at itinuturo ang disiplina sa ating sarili. Hindi ito nalilimitan sa loob ng silid-aralan lamang. Bagkus, ito rin ay nagtuturo ng mahahalagang aral sa ating buhay na siyang humuhubog sa atin bilang isang responsableng indibidwal. Sa huli, ang mahalagang edukasyon ay hindi matatawaran ng kahit anumang bagay. Dahil ito ang susi upang makamit ang isang mas maayos at mas masaganang buhay tungo sa pagbuo ng isang magandang kinabukasan. Ang edukasyon ay isang puhunan para sa ating kinabukasan. Hindi lamang sa isang indibidwal, kundi ng buong lipunan. Muli, magandang hapon at magandang araw sa ating lahat at maraming salamat sa inyong taos-pusong pakikinig.